Oh, ready na nga kami, guys. Ayan, oh. Oh, ayan, ayan. Pakita niyo isa-isa yung mga outfit niyo, guys. Siyempre, ani. At magbubukas na nga sila ng
For the go na nga ang mga person guys, at talagang ang sasaya talaga namin ngayon dahil ngayong araw nga na ito ay aming company summer outing. Bali, itong gaganapin namin for today ay para sa lahat talaga to ng branches namin dito sa North Israel. So, talagang pangkalahatang empleyado ito, pero hindi lahat ng empleyado ay sumama at nakasama kasi hindi naman po pwede na walang matitira sa bawat hotel kasi nga syempre may mga guests kami, may mga evacuees. Kagaya na lang sa department namin, hindi lahat ng Pilipino ay sumama. So, ang iba naman ay hindi sumama, hindi lang namin alam kung ano ang reason nila. Pero talagang kami lahat dito sa grupo namin dito sa Bar Kokhba, sa apartment namin ay talagang nagkaisa talaga kami na mag-attend at saka makipag-participate kami sa party to kasi nga madalang lang naman ito mangyari. Although every year ginagawa naman ito, kaya lang nung last year kasi walang naganap na mga ganitong party at saka mga tour, mga outing, mga ganyan-ganyan kasi nga nagkaroon nga dito ng gulo sa bansang ito. So kaya ngayon, nung in-announce ng department namin na mayroong gaganaping pagdiriwang sa company, ay talaga namang kaming hindi na kami nagpahuli at talagang nagpalista talaga kami sabay-sabay. Kasi nga para naman ma-enjoy naman namin yung ganitong mga occasion nga dito sa company. At syempre madalang lang nga itong mangyari at kaya hindi na talaga namin pinalagpas ang pagkakataon na ito. At talagang excited talaga ang mga person guys. So nag-commute lang pala kami guys papunta sa meeting place namin kung saan doon mismo sa hotel na pinagtatrabahoan namin. Yung call time nga namin ay 9 o'clock. Kaya so mga Pilipino, ayan, late na naman. <laughs> Siyempre.
Pagkarating nga namin dito sa hotel guys, ay dumiretso na kami mismo doon sa canteen kung saan doon kami kumakain pag naka-on duty kami. Kasi nga nandoon na yung iba naming mga kasama sa baba.
Boker Tov! Yay! Maali, Boker Tov! Siyempre, nandiyan na pala naka, ba, ma? Wow. Ano ba? Ano meron? Summer na summer tayo. Boy,
<laughs>
oh. Oh, bakit ito ang tahimik? <laughs>
Ganyan kaingay ang mga Pilipino dito guys sa trabaho namin. Kaya pag once na nagsama-sama kami at sobrang ingay namin, talagang ang ibang mga lahi ay mapapalingon talaga sa amin sa sobrang kaingay. <laughs> At ayan nga, bago ang lahat, syempre hindi mawawala talaga yung picture-picture para syempre may souvenir kasama yung mga supervisor namin. At ito nga anak-anakan ko, gusto niya bida rin siya. O ayan na, pagbigyan.
Tara na! Yan, alis kumali! Our supervisor, Maami! Hi, Kalen! Hello! Ayan yung dalawang sexy at guwapo. So, dito na yung aming ano. Yes.
Ang sarap pa ng upo po namin doon sa waiting area, sa may reception. Kasi nga, ang akala namin, may darating kaming bus service. At expected namin na malayo yung magiging party place namin. Ayun pala, dito lang pala sa kabilang hotel, doon sa Leonardo Tiberias. Pwede naman sana siyang lakarin, kaya lang, ngayon nga, napakainit na. Kaya ayun, kaming mga Pilipino ay nagkanya-kanyang commute papunta doon. Tapos siyempre yung mga taga rito na mga kasama namin ay may mga service naman sila, personal car. Kaya ayun, nauna na sila. So nagtaxi na nga kami papunta doon guys, mga 5 to 7 minutes din ang biyahe sa taxi. At ayan nga, siksikan kami sa taxi guys.
Oh, ayan.
Mamaya na ako ha.
1, 3.
Yeah, all.
Leonardo, ayan yung
Nandito na nga kami guys sa entrance ng party place namin guys. At pumila pa kami guys bago kami pumasok kasi mayroon pala silang pinamimigay na raffle coupon. Ayan. Kaya abangan nyo yung part 2 ng video ko na ito guys at igagala ko kayo sa ganap dito sa loob guys. Thank you for watching!